Bulaklak ng papaya? Aakalain mo ba na napakarami palang benepisyong daladala? Hindi lamang bilang gamot, kundi ay pwede mo rin palang makain. Hello, what's up? Your best here. Siguro naman ay pamilyar ka na sa puno o prutas na papaya. Subalit kadalasan ang bunga lamang nito, ang hinog man o hilaw, ang binibigyan ng importansya. Kaya naman sa videong ito ay alamin natin ang mga gamit at benepisyo ng bulaklak ng papaya na maaaring hindi mo nga rin aakalain. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Lahat tayo ay pamilyar sa papaya, sa bunga nito, sa lasa at sa sustansyang daladala. Subalit batid ko na iilan lamang sa inyo ang nakababatid na maging ang mga bulaklak nito ay mapapakinabangan mo. Bulaklak na madalas mo ngang makita sa puno ng papaya. Subalit naranasan mo na bang makatagpo o makakita ng lalaking puno ng papaya? Ito ay kaagad-agad mong mapapansin o makikita sapagkat ito ay wala naman talagang bunga, bagkus ay mayroon itong napakaraming mahabang bulaklak, hindi gaya ng babaeng papaya. Ang bulaklak ng papaya ay napakaraming nutritional value. Ang bulaklak na ito, gaya ng dahon at bunga, ay parehong nagtataglay ng mga nakamamangha at pambihirang mga benepisyo. Matapos kumain o uminom ng bulaklak nito, ay mapapansin ang pagbaba ng lebel ng insulin sa mga tao na mayroong diabetes. Napapababa nito at napapaayos ang daloy ng dugo upang maiwasan rin ang iba pang mga sakit sa puso. Kung kaya naman mainam na isama ang bulaklak ng papaya sa inyong diet upang maiwasan ang ilang mga iniindang karamdaman.
Ang lalaking papaya ay nagtataglay ng mas mataas na nutritional value, bagaman ito ay mas mapait. Kung nais mo na lutuin ito ay mayroon akong ibabahagi na ilang pamamaraan upang ang pait nito ay mabawasan. Subalit bago iyon, ay ano-ano nga ba ang mga benepisyong dala ng bulaklak na ito? Una, ito ay mainam o mabisang nagpapababa ng level ng sugar sa ating mga dugo, na mainam nga, lalo na sa mga diabetic. Pangalawa, ang bulaklak ng papaya ay mayaman sa vitamin A, vitamin C, vitamin E, folate, na isa ring antioxidant. Pangatlo, ang katas ng bulaklak ng papaya na hinaluan ng honey ay mabisang gamot sa mga inuubo at mayroong iniindang mga problema sa paghinga. Pang-apat, ang pinakuluang mga bulaklak o ibinabad sa kumukulong tubig ay mabisang panunaw ng taba, magaling na panlunas sa mayroong mga rayuma at mainam sa atay at baga. Kumuha ka lamang ng isang kuyom ng bulaklak ng papaya at ilagay ito sa apat na baso ng mainit o kumukulong tubig. Panglima, ito rin ay magaling at magpapalinaw sa inyong mga mata. Ngunit papaano naman gawing ulam o gulay ang bulaklak ng papaya? Upang mapawi naman ang matindi nitong pait, ay maaari mo itong ibabad sa tubig na mayroong asin, o di kaya naman ay sa tamarind water. Maaari mo rin itong isama sa talbos ng kamoting kahoy upang iyong iluto. Maaari mo itong gataan na para ka na rin nagluluto ng laing na gabi. Nakatikim ka na ba ng bulaklak na ito ng papaya? Bakit hindi mo subukan? Pang-ulam na ay masustansya pa. Madre Cacao, pamilyar ka rin ba sa puno at halamang ito? At batid mo ba na ang punong ito ay makakain din pala? Hello, what's up? Your best here. Opo, tama ang inyong narinig. Maaaring mapakinabangan bilang pagkain ang punong ito. Hindi lamang pala epektibong herbal na medisina, ay pwede rin pala sa atin. Subalit bago mo gawin yan, ay tapusin mo muna ang videong ito at ating alamin ang tamang pamamaraan ng paghahanda nito.
dahil siguradong bago lamang ito sa inyong pandinig. Ang Madre Cacao o Gliricidia sepium ay isang uri ng halamang puno na mayroong mayayabong at malalagong mga dahon. Bunga na animoy mga beans at makukulay na lila at mga puting bulaklak. Nagmula sa Central America ang mga punong ito na mabilis lamang tumubo lalo na nga sa mga tropikal na rehiyon. Kilala din ito sa ibang katawagan kagaya ng Madero Negro sa Nicaragua, Madriado sa Honduras, Madre de Cacao, Madre Cacao o Kakawate naman dito sa atin sa Pilipinas. Kilala ang puno ng Madre Cacao bilang mainam na pambakod sa mga palayan at mga bukid. Isang biofertilizer at pesticide lalo na sa mga halaman at mga daga. Madalas rin itong nakikitang sangkap sa mga shampoo at sabon para naman sa mga aso, sapagkat mainam ito para sa paglalagas ng kanilang mga buhok at nangangating mga balat. Maaari mo nga itong ilaga ang katawan, ugat at mga dahon nito at maaaring gamiting panghuling banlaw sa pagpapaligo ng mga alaga ninyong aso. Maaalis ang mga sakit-sakit sa balat at pangangati nila. Ngunit ano-ano nga ba ang ilang mga gamit ng punong ito na hindi pa batid ng karamihan? Ang dahon ng punong ito na Madre Cacao ay mahusay sa pagpapagaling ng mga katikati at ilang sugat sa balat. Ito ay mayaman din sa mga nutrients katulad ng pagiging nitong mabisang anti-parasitic, antiseptic at antibacterial. Sa tulong rin ng pagtatanim ng punong ito ay makakaiwas tayo sa madalas na soil erosion o pagguho ng mga lupa. Ang mga dahon din nito ay mayaman sa bioethylene na pwede nating isama o ilagay sa hilaw na saging upang mapabilis nga ang paghinog nito. At ang panghuli ay pwede pala itong kainin. Subalit hindi po ang dahon, katawan o ang mga bunga nito ang ating kakainin, kundi ang mga nagagandahang mga bulaklak nito. Maaari mo itong gawing salad, prito, torta at gawing gulay. Kunin lamang ang mga bulaklak nito, alisin ang mga sepal, at saka kunin lamang ang mismong mga petals nito. Pakuluan ng ilang minuto hanggang sa maging kulay puti na. Lamasin o pigain ito upang maalis ang katas at maaari mo na ngang iluto sa putahing nais mo, gaya ng tinorta, minatamis o bilang vegetable salad.
Isang mahusay na medicinal flower ang bulaklak ng kakawati na mayaman sa mga medicinal properties at mainam sa pagpapagaling at panlunas ng mayroong mga butlig sa balat, paso, sipon at maging lagnat. Ngayon ay batid mo na na maaari din palang makain ang bulaklak ng Madre Cacao. Samantalang hinahayaan lang natin itong mahitik sa mga dulo ng puno nito. Hindi lamang pala ito magandang pagmasdan, ay pwede rin palang pakinabangan. Ngayon mo lang din ba narinig ang kaalamang ito? Comment ka naman ng yes sa ibaba upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na kapupulutan ng aral. Hello, what's up? Your best here. Ikaw ba ay isang diabetic at labis na namomroblema dahil sa mataas mong blood sugar? Kung ganon, ang videong ito ay para sa iyo. Dahil ngayon ay kapanahunan nga ng pamumulaklak ng ilang mga piling puno at mga halaman. Ito rin ang panahon na dapat mong abangan, sapagkat ang paborito mong gulay na malunggay ay hitik na rin sa bulaklak at nagsisimula na ngang mamunga. At kung ikaw ay isang diabetic, angkop nga sa'yo ang mga bulaklak nito. Kaya naman halika at ating alamin kung papaano nga bang gagamitin at pakikinabangan ang mga natatanging bulaklak na ito ng puno ng malunggay. Ang malunggay o Moringa oleifera ay isang klase ng puno na mabilis lumago sa hanay ng Moringaceae. Ang halos lahat nga ng bahagi ng punong ito ay kapaki-pakinabang mula nga sa ugat, dahon at mga bunga nito. Subalit, natikman mo na rin ba ang mga bulaklak nito? Dahil kung ikaw nga ay maraming nararamdaman sakit sa katawan, baka ang bulaklak na ngang ito ang inyong kailangan. Ang bulaklak ng malunggay ay mainam na source ng vitamin A, calcium, vitamin C, potassium, iron, amino acids, at nagbuboost nga ng ating immune system. Napakahusay rin na panlunas nito para sa nanlalabong paningin. Mahusay rin ang bulaklak ng malunggay sa pagpapanatili ng malusog na mga buto at nakababawas nga sa mga pamamaga o inflammation sa ating katawan. Ang mga bulaklak nga nito ay mayroong malambot na texture at lasang maihahalintulad sa lasa ng kabuti.
Kung madalas ngang sumasama ang inyong sikmura, ay mainam na isangkap ang bulaklak ng malunggay sa inyong mga lutuin. Mainam itong lunas sa mayroong constipation, bloating, gastritis at ulcerative colitis. Mainam rin ang pagkain nito upang mapasigla ang kondisyon ng inyong buhok at maging maganda ang tubo nito. Noong unang panahon nga ang bulaklak ng malunggay ay inihahain madalas sa mayroong mga sakit upang mapabilis ang pag-recover nito. Mabuti rin para sa kalusugan ng ating atay ang gulay na bulaklak ng malunggay. At higit nga sa lahat, nakapagpapababa o nakapipigil ito sa pagtaas ng blood sugar at upang makaiwas tayo sa pagkakaroon ng diabetes. Maaari mo itong gataan, igisa, at ihalo pa nga sa ibang gulay o kaya naman ay sa isda. At maaari mo ring gawing regular tea. O hindi ba't kapakipakinabang ang bulaklak ng malunggay? At napakarami pa palang malulunasan. Kaya habang season pa nga nito, ay kainin mo na ito at subukan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng gulay na bulaklak ng malunggay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.